Ito guys, nagtanom ako ng strawberry. Namatay. So, ito na yung mga strawberry yung natira ko. Dito, ito yung natira ko. Tapos ito din. Ito. Ito rin yung natira na buhay. Tapos, magtanim ako ng bok choy. So, marami akong mga seed, oh. Isang jar. Yan. So, magtanim ako ng bok choy dito. Tapos, ito, i-transfer ko na lang ito sa on the ground. I'm not going to plant this in a pot. So, ito ko na tanim. Kunti lang. Sprinkle. Tapos mayroon pa mga soil na tira. So, early spring ngayon. So, dito lang muna ako magtanim sa pot kasi medyo malamig pa. September, may posibilidad na mag-frost. So, dito lang muna kasi shelter dito sa veranda sa frost.
So, dito lang ako magtanim muna. Magtanim ako ng mga veggies sa outside the garden, siguro mga October, between October to November. Kasi ano na, palapit na yung summer. Yung October is late spring na, medyo ano na yung temperature, medyo mainit-init ng konti. September, medyo malamig pa. Malamig pa ang September, parang winter pa. So, yun. So, dito lang ako magtanim ng gulay na bok choy. Kasi paborito ko yung bok choy. Sa ito din, magtanim din ito ko ng lettuce. Kasi September, spring, ano siya, dry and cold. So, wala pang ulan. So, maano pa ito. I'm just easy to water this one. Easy to look after. Yung nandito lang sa bahay. So, yun. Lagyan ko siya ng, didiligan ko siya mamaya. Okay. Thank you for watching.